Medyo umuulan na naman ho dito. Mga kapuso, magandang umaga po sa inyo. Nandito pa rin po tayo ngayon sa isa sa mga tindahan ng Liquefied Petroleum Gas o LPG dito po sa Tandang Sora sa Quezon City. Bakit kanyo? Dahil taas presyo na naman sa LPG. Yan po ang sumalubong sa ating mga kapuso ngayon pong pagsisimula ng buwan ng Disyembre, no? At 2 pesos po per kilo ang itinaas sa presyo ng LPG ng Petron, habang 1 peso and 64 centavos naman ang kada kilo ng LPG ng Solane. Yan po ang mga dagdag presyo. At bunsod po yan ng paggalaw daw ng international contract price ng LPG. Sa mga nagtataka naman po mga kapuso kung bakit sa kabila ng pagdedeklara ni Pangulong Bongbong Marcos ng State of National Calamity noong November 6, bakit may pagtataas pa rin sa presyo ng LPG? Dahil no itong November 21 po ay nagwakas na yung 15 araw na price freeze para rito. Kaya naman ngayon, kukumustahin na natin kung ano ba ang mga sentimiento ng ating mga kapuso kaugnay dito sa panibagong pagtataas naman ng presyo ng LPG. Yan, makakausap po natin ang isa sa mga bumibili, consumer ng LPG na si Ginoong Reynaldo Bercasio. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Good morning po, ma'am.
Alright, nako, nagtaas na naman po ang presyo ng LPG, no? Gaano po kayo kaapektado nitong panibagong pagtataas? Kasi 2 pesos kada kilo para sa Petron, tapos 1 peso and 64 centavos naman kada kilo ng Solane.
Bali, ma'am, talagang sobrang malaking apektado sa amin, lalo na at sa mga aming household at budget, sa mahalin din ng mga bilihin, talagang mahirap po talagang i-ano natin yung aming pagtitipid na lang siguro, yun na lang po ang gagawin.
Oo, araw-araw po ba kayo nagluluto?
Bali, mostly sa amin, sa isang buwan namin, yung sa LPG namin, hanggang isang buwan mahigit lang po.
Ah, ganun, mabilis din nauubos, no?
Yes po, ma'am. Opo, ma'am.
Tapos, kumbaga, yon, sinabi nyo, mahigit isang buwan lang.
Nga po.
Yung ganitong sitwasyon, ano po ang magiging diskarte ninyo? Lalo na, magno-Noche Buena, maraming lutuan yan dahil marami, ay, kumbaga, merong Noche Buena, maraming mga handaan pag Pasko. <laughs> Paano po magiging diskarte ninyo?
<laughs> Bali, siguro, ma'am, yun talaga. Bali, siguro, start ngayon, siguro mag-iipon kami ng 50-50 o 100 bawat sa isang pamilya namin para mapunuan namin yung aming Noche Buena.
Oo. Sa tingin nyo naman po, mapapagkasya nyo yung budget nyo para sa Kapaskuhan?
Siguro, pwede kung share-share kami.
May bonus na ba?
Wala pa.
<laughs> O sige po, maraming maraming po salamat. Good luck na lang po sa inyong diskarte, ha?
<laughs> Thank you, ma'am.
Alright, salamat po. Samantala mga kapuso, Sa punto pong ito, eh, tanungin naman po natin yung may-ari mismo ng tindahan ng LPG na si Ginoong Jason Cabral. Magandang umaga po sa inyo, Sir Jason.
Magandang umaga po. Magandang umaga din sa Unang Hirit.
Alright, kumusta po yung bentahan? Kasi nag-anunsyo na naman po ng pagtataas ng presyo ng LPG, no?
Mm.
Kayo po ba naramdaman nyo na kahit na medyo nagsisimula pa lang, no?
Mm. Ah,
Nararamdaman nyo na po ba yung epekto nito sa inyo pong pagtitinda?
Ramdam po namin ang pagtaas, lalo na pag regular na buwan. Pero ngayon po kasing holiday season, inaasahan po namin na tataas yung benta namin dahil nga mga okasyon. Pero yun nga, sumabay po yung pag-increase ng LPG na nasa 22 pesos per cylinder. Ah, yun, eh, nakikita ko naman hindi naman siguro po masyado makaka-apekto sa amin yun dahil nga kahit mahal, bibilhin pa rin po ng mga end user or consumer.
Dahil kailangan pa rin naman nila magluto.
Opo, mga magluluto ng mga panghanda po kasi.
Wala silang choice. Alangan naman mag-uling sila. Pwede rin, pero matagal.
Pwede rin. Pero ganun din po eh, mahal din po kasi yung uling eh.
<laughs> Oo, pero talagang ine-expect nyo, karaniwan na po ba yung ganito kapag panahon ng magpapasko, sasabay talaga yung pagtataas ng presyo?
Opo, taon-taon naman po nangyayari yan na tuwing December nagbabago talaga yung presyo, tumataas po talaga.
So, paano nyo po kinukumbinsi? Kahit na, of course, alam na nga natin na yung mga kababayan natin, mga kapuso natin talagang bibili at bibili pa rin sila. Pero paano nyo kinukumbinsi na talagang ituloy pa rin nila yung pagbili nila, no?
Eh, pinapaliwanag po naman namin na talagang tumaas po sa international market na yung ano, yung presyo ng LPG.
Alright.
Kaya no choice din sila bumili kasi nga kailangan po nila ganitong holiday season. Yan po.
Oh, kailangan syempre maghanda para mas maging masaya pa rin ang Pasko natin, no?
Ay, opo, opo. Mhm, mhm.
Maraming maraming pong salamat, Sir Jason Cabral.
Thank you po.
Siya po yung may-ari nitong tindahan ng LPG na atin pong kinaroroonan ngayon.
Dahil sa mga pagbabago yung pinatutupad matapos maapektuhan ng African Swine Fever ang maraming tindahan ng lechon sa La Loma, Quezon City, tumaas na ang presyo ng mga lechon doon. May unang balita live si James Agustin. James, magkano itinaas?
Susan, good morning. 2,000 piso na yung itinaas ng lechon dito sa La Loma matapos nga yung issue dun sa African Swine Fever o ASF. Karamihan, Susan, dun sa mga tindahan ng lechon dito sa La Loma ay nagbukas na ulit matapos yung mahigit 2 linggo na pagsasara dahil nga sa ASF. Gaya ng isang tindahan na dito lang weekend, nagbalik operasyon. Matumal daw talaga ang bentahan ng pagbabago, bawal na katayin ng mga baboy sa lugar at bawal na rin mag-stock ng mga buhay na baboy. Sa slaughterhouse na kinakatay ang mga baboy at dinadala na lang dito sa La Loma para lechonin. Sabi ng mga nagtitinda, dagdag gastos ito mula sa pagbabayad sa slaughterhouse sa transportation cost ng mga baboy. Ang epekto nga niyan, ngayon pa lang nagtaas na sila ng presyo ng lechon. Halimbawa, yung 6 kilos na lechon ay 10,000 pesos na mula sa dating 8,000 pesos. Mabibili naman ang 7 to 8 kilos na lechon sa 12,000 pesos habang ang 9 to 10 kilos na lechon ay 14,000 pesos. Tumaas na rin ang per kilo na mabibili sa 1,400 pesos mula sa dating 1,200 pesos. Umaasa naman ang mga nagtitinda na makakabawi sila ngayong magpapasko. Pagsisiguro nila sa mga consumer, ASF free ang mga lechon dito sa La Loma at ligtas itong kainin.
Matumal po ang bintahan ngayon, as in sobra. Di ito dati na, kung halimbawa, 10 ang kakatay namin. Ngayon, medyo nag-ano muna kami, nag-adjust muna kung ilan ang kakatay namin kasi medyo matumal talaga pagpasok ng December na to. Sana lumakas. Makabawi man lang.
Samantala, Susan, karaniwan na yung ganitong sitwasyon dito sa mga tindahan ngayon sa La Loma. Dati hilera yung mga lechon. Halimbawa dito sa isang tindahan na ito, dati 10 daw talaga yung inisyal na kinakatay nila tuwing umaga. Pero ngayon ay 5 na lamang dahil tinatansya nila yung dating ng mga mamimilit dahil sobrang tumal. At ang obserbasyon natin, simula na dumating tayo dito sa La Loma, kung dati po ay hindi pa maliwanag, meron na mga mamimili dito at may mga nagtatanong na ng presyo ng lechon. Pero ngayon ay hindi po ganyan yung sitwasyon at talaga namang wala kang makikita na mga mamimili dito. Kaya umaasa yung mga nagtitinda na sana'y bumalik yung sigla ng bentahan ng lechon dito sa La Loma. Yan muna yung latest mula dito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Ilang mambabatas ang nakatakdang humarap ngayong linggo sa ICI. Sila ay sina Presidential Son at House Majority Leader Congressman Sandro Marcos, Davao City 1st District Representative Paolo Duterte, Laguna 4th District Representative Benjie Agarao Jr., Bulacan 1st District Representative Danny Domingo, at Benguet Lone District Representative Eric Yap. Imbitahan din ng ICI ang ilang kinatawan ng Land Bank of the Philippines. Simula ngayong araw, ila-livestream na ng komisyon ang mga pagdinig sa kanilang social media page. Sakaling humiling ng executive session ng kanilang mga inimbitahan, titingnan daw nila kung pasok sa kanilang guidelines ang basehan ng hiling.
Nakaranas na naman ng malakas na ulan at pagbaha ang probinsya ng Sarangani kahapon. Rumagasa sa kalsada ng barangay Malbang sa bayan ng Maasim ang baha na may mga tipak ng bato at lupa. Ayon sa mga otoridad, walang nasaktan o nasawi sa insidente. Agad silang nagsagawa ng clearing operation sa lugar. Nahirapan din ang mga sasakyan na tumawid sa National Highway sa barangay Lagisan sa bayan naman ng Kiamba dahil malakas din ang ragasa ng baha. Ang pag-ulan sa Sarangani at iba pang bahagi ng Mindanao ay dulot ng Intertropical Convergence Zone ayon sa PAGASA.
Papaspasan na raw ng Senado ang budget deliberations para maiwasan ng reenacted budget sa 2026 ayon kay Senate Finance Committee Chairman Senador Sherwin Gatchalian. Ang Bicameral Conference para sa 2026 budget, ila-livestream daw para transparent at iwas kontrobersya. May unang balita si Maki Pulido.
Gipit na nga ang schedule, nasuspindi pa ang Senate session matapos magkasunog sa third floor ng Senate building. Nag-inspeksyon si Senate President Tito Sotto para alamin ang tindi ng pinsala ng sunog. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog sa third floor ng Senate building. Kahit na holiday sa Pasay City dahil Pasay Day, papasok ang mga senador para sa pagpapatuloy ng period of amendments. Paspasan na ayon kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Sherwin Gatchalian para maiwasan ang reenacted budget. Kung walang aberya, inaasahang simula ng Bicameral Conference sa December 11 at mapirmahan ang BICAM report ng December 16 o isang araw bago ang Senate Christmas break. Target mapirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang General Appropriations Act sa December 29.
Very tight, to be honest about it. Kasi like pag titignan mo nga yung bicameral na mention ko, 3 days lang yung binigay namin sa sarili namin. So we have to really work fast and find a common ground.
Kung dati sarado sa publiko ang Bicameral Conference, ngayon naka-livestream ito. Sa BICAM, pag-iisahin ang Senate at House version ng panukalang budget at isang yugtong ito sa budget process kung saan nagkakaroon noon ng budget insertions. Inaasahan ni Gatchalian na magkakaroon ng mainit na debate sa ilang issue. Isa ang unprogrammed budget, lalo't tinapyas ito ng Senado sa 170 billion pesos mula sa 230 billion pesos. Posible ring pagtalunan ang dagdag na budget para sa rehabilitasyon ng mga probinsyang nasalanta ng mga bagyo. Para matapos ang BICAM sa loob ng 3 araw, gusto ni Gatchalian limitahan ang diskusyon sa mga pagkakaiba lang ng House at Senate version.
So I would suggest, dahil naka-upload naman na ito sa website at yung Senate third reading version at kung ano yung mga differences doon, yun na lang ang pag-uusapan. I would propose na ganun na lang, na wala na tayong pag-uusapan outside of those. Kung hindi talaga magiging unwieldy.
Bukas na mga ilaw sa session hall at meron na ring air conditioning. Pinatutuyo na lang ang carpet at chinecheck ang mga nabasang electrical wiring. Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.